Magandang hapon, nagbabalik ang P T V News Break. Inako ng terrorist group na Islamic State ang nangyaring pambobomba sa Quiapo, Maynila na ikinasugat ng labing apat katao. Ayon sa Amaq News Agency na news outfit ng ISIS, iginiit ng uh, teroristang grupo na sila ang nasa likod ng naturang pag-atake. Taliwas nila ito sa pahayag ng pulisya na hindi konektado sa terorismo ang naturang pambobomba. Matatandaan batay sa investigasyon ng pulisya, gang war ang punot dulo ng naturang karahasan. Kaugnay niyan, alamin natin ang reaksyon ng N C R P O. Naroon si Alan Francisco. Alan.
Yes, Sir Ralph, tungkulin ng Philippine National Police, partikular ng National Capital Region Police Office o N C R P O na pigilan ang mga posibleng banta sa kapayapaan, lalo na sa naging panahon ng pagdaraos ng ASEAN Summit. Ito ang pahayag ni N C R P O Chief Oscar Albayalde kaugnay ng umano'y pag-ako ng teroristang grupo na ISIS sa nangyaring pagsabog sa Quiapo, Maynila. Ayon kay Albayalde, palaging nakatutok ang hanay ng kapulisan upang tumugon sa anumang pangyayari. Hindi rin nila isinasantabi ang presensya ng mga grupong may banta sa Metro Manila. Gayunman, sinabi niya na hindi sila magkokomento hinggil sa umano'y pag-ako ng ISIS hanggang hindi nila mismo ito nakukumpirma mula sa naturang grupo. Binigyang diin din niya na wala silang natatanggap na anumang report hinggil sa presensya ng grupo sa Pilipinas. Base rin aniya sa kanilang investigasyon, hindi sinasaad na konektado sa ISIS ang nangyaring pagsabog. Isa lamang ani ang local peace and order concern na may kinalaman sa away ng mga gang o grupo sa Quiapo ang insidente. At nangyari na rin aniya ang ganito dati. Gayunman, tiniyak na Albayalde na nanatili silang nakabantay at nanawagan sa publiko na maging vigilant at kalmado. At yan ang latest para sa P T V News, Alan Francisco.